Good morning! Gusto mo bang magka-income gamit ang mga kaha ng mga sigarilyo ng Chesterfield, Marlboro at Fortune? Sa pamamagitan ng Appwards, magkaka-income po tayo. Shout out nga pala mga kasari-sari store owner ko dyan. Ang bagong apps na ipapakilala ko sa iyo ay ang Appwards Kasosyo Retailer. Welcome nga pala dito sa Appwards, Kasosyo Retailer Appwards. Ito yung mga application natin online na makakapagbigay sa atin dagdag income. Una po natin gagawin, dito po tayo sa Appwards, na Kasosyo Retailer. Itong Appwards, pindutin po natin yung Kasosyo, Kasosyo Retailer Appwards. Dito po tayo mag-i-encode ng packs ng Chesterfield at Marlboro. So, kapag nanonood ka po ngayon, pwede ka magbenta ng codes na yung Chesterfield at Marlboro. Message mo lang ako. Ito pong uh, earn up sa application mo, buksan mo lang itong earn more points. Click mo lang yan. Tapos yan po yung lalabas. As of today, meron tayong Appwards four hundred twelve points or pwede po siyang ma-convert into four hundred twelve pesos via GCash. Doon po sa mga list of merchants mo yan, makiklaim. Ito po yung points, pesos, one point or one peso. So, ibig sabihin, four hundred twelve points or four hundred twelve pesos na po yung ating naiipon. Galing po yan sa mga codes ng Chesterfield at Marlboro. So, pag mag-encode naman po tayo, dito lang po tayo pipindot sa pack code. Ayan yung pack code. Click mo lang yung pack code. So, pagka-click sa pack code, yan yung lalabas na itsura niya. Appwards, um, input code, yung point history. Tapos may mga pa-grand raffle winner din sila. Um, scroll mo lang dyan. Ayan. Dito, enter pack code here. Itatype mo lang yung code M nine eight M Q M Z two V X. Double check mo kung tama ba. Click submit. So, pagka-click submit, lalabas dyan kung magkano yung pwede mong kitain sa Marlboro na codes. Ayan, diba? Napakadali lang po talaga. Oh, meron ka na agad fifteen points or fifteen pesos. Sa isang Marlboro lang po yun na code ha. Mas malaki yung income mo, mo kapag sa isang araw nakasampung codes ka. E di one hundred fifty pesos na yon. You have submitted one valid pack code. You earned fifteen Appwards points and one raffle entry, Asenso points. Ayan po. So, yung ating four hundred twelve magiging, check natin kung magkano na yung four hundred twelve, kung magkano po yung nadagdag. So, as of today, meron na siyang four hundred twenty-seven. O, diba? San ka pa? Meron ka ng four hundred twenty-seven agad. And dito na naman tayo. Click mo lang yung okay.
Click mo uli yung pack code para mag-encode na naman po tayo ng another pack ng Marlboro Chesterfield. Dito sa baba, makita mo yung enter pack code. Tapos, itong uling Marlboro. So, since ito ay tapos na, pwede mo na siyang lagyan ng, lagyan ng remarks na na-encode mo na. Aray. Gaya niya. Lagyan mo ng remarks, ibig sabihin na-encode mo na, pero wag mong itatapon yung buong paket, yung buong kaha, buo, kasi meron po siyang kapalit ng mga free coffee, free sardines, or free umbrella. Depende po sa free na available ng panel ng sigarilyo. Kaya after mong ma-encode itong codes na nandito sa likod, lagyan mo lang ng remarks na ibig sabihin, tapos mo na siyang na-encode. Gaya sa akin, ginaganyan ko. Pero itong buong kaha ng sigarilyo, wag mong itapon kasi meron po yung pa-freebies. So, diba? Doble po yung talaga yung kikitain mo. Kumita ka na sa codes, magkakaroon ka pa ng mga freebies kapag ipinalit mo ang buong kaha na walang laman sa panel ng sigarilyo or into the nearest wholesale store na parang kasosyo partner ni Appwards, kasosyo retailer, kapartner ni Appwards. Dito, marami pa tayong i-encode ng mga sigarilyo. Itong Chesterfield. Sa likod ng Chesterfield, ayan, meron din po yung code na nakatago. And, ayan po, may mga code po yan na nakatago. So, yung mga codes na yan ay i-encode din po natin. May katumbas din po yan ng mga codes. So, kung gusto mo magkaroon din ng sariling um, sideline, wag mong itapon. Lalong-lalo na kung, nanin kung naninigarilyo ka, um, benta mo yung mga codes na yan. Marami pong bumibili online sa Facebook, sa Instagram, at kahit sa YouTube, may bumibili po talaga. And kahit sa akin, message mo lang ako, bibilhin po natin yan. Okay, thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe.